Ang panibagong vlog natin mga kamaster sa araw nito. Linggo pala ngayon mga kamaster. Dito kami ngayon sa ano, karating lang namin dito sa bahay namin sa Cavite. At mga kamaster, at maglinis tayo habang ano, habang nagpapaaraw. Ayun mga kamaster, at ayun oh. Linisan ko yan. Ayan oh.
Oh no!
Bunutin ko lang yung ano kasi hindi kami nakadala ng itak. Ayun oh. Lang oh. Hawakan mo to lang. Ikaw mag-video, ako magbunot.
Magwantes ka. <laughs> Ang galing ah. Yung puwet mo, oh.
Tigas din pala.
Nakita na yung guyokot mo.
Eh, tigas. Matigas yan daw, ano?
Walang gunting. No. Gamitin mo yung gunting. Ito oh. Putulin mo para mamatay siya. O, diba? Buti may dala ko yung gunting.
Hindi tayo dapat eh, ano.
Eh, pagtiyagaan mo na. Hindi naman tayo pwede magdalang kutsilyo.
Yun.
Unahin mo muna pagputol yan.
Ha?
Putulin mo muna para ano. Buti nga may Ting. Hindi mo ano yan pag hindi maputol yan.
Matigas din pala itong bagon baging.
Unsa na siya?
Baging.
Baging. Yung tissue, saan mo nilagay?
Ha?
Tissue, saan mo nilagay?
Andyan, sa loob. Tamo, pumasok na sa loob. Ah.
Ilang minuto?
Tigas.
No, ilang minuto?
Ha?
Ilang minuto?
Kahit 9 minutes.
9?
Oo. Agoy. Hirap. Tinik pa.
Buti may dala kang guwantes.
Kaya sinadya ko ito kasi matinik. Nahawakan ko na to eh.
Saan?
Nung nakaraan. Grabe tigas ng baging. Pwede na panali.
Hindi baging bagon. Taka-taka.
Baging nga sa Tagalog.
Buti nga may gunting eh. Di ba? No? Kung walang gunting, nga nga.
Tama na, exercise mo. Liit-liit yung tiyan mo. Mamaya, ilipat na naman yung ano. Kasi dito, tanggalin mo. Kunwari, ako manager mo. <laughs> Tama yan, may araw, no? Para maarawan ka. <laughs>
Balik tayo dito sa linggo.
O, di ba? Pinawisan ka na.
Linggo tapos kuwan ng magdala tag lamisa. Tapos sasakyan dito upuan.
Upuan. Baka ngayong linggo na to, ano na yung kuryente. Saka tubig.
Eh. Tigas eh.
Okay lang yan, exercise.
Mabunot lang tong mga
Tama yung araw, no? Maarawan ka. O, malambot lang.
malambot matigas yung iba.
Di ba? Saka walis.
Oh.
Walis sa tingting at saka yung ano, tambo. Ay, hindi tambo, kahit yung plastic na ginamit natin.
Baging yung pinakasirap bunutin.
Putol-putulin mo muna.
Hindi kaya kung may panguan. Inalan may itak.
Ganda ka exercise mo.
Di matabang eh.
Paway sa.
Eh.
O mag 9 minutes na.
Yo mga idol, pas muna at <clears throat> tapos bawas ako ng bag konti doon. Yun oh.